Pasintabi ho muna, mga kabombo, medyo maselan po ang nilalaman ng ating susunod na balita ng ating police report. Maalala po ninyo yung kwento tungkol ho dito sa isang sanggol na pinatay dyan sa o inabandona pero napagkamalan po na tiyanak at tuluyan pong pinagtataga ng isang lalaki dyan sa may Agusan del Sur. Natukoy ho ng pulisya na yung ama ho pala nitong napatay na sanggol ay pinsan nitong kanyang nanay mismo. May update po dyan ng Bombo Radyo Butuan.
Nilinaw ni Police Captain Jomar Gacosta, hepe ng pulisya sa bayan ng Loreto, Agusan del Sur, na ang sobrang takot ang nag-udyok sa 18 anyos na dalaga na malaman ng lahat na ang kanyang first cousin ang nakabuntis sa kanya, kung kaya't itinapon niya ang kanyang anak. Base ito sa kanilang interogasyon sa suspect kung saan takot ito sa posibleng gagawin ng kanyang mga magulang sa kanya. Ngunit ayon umano sa ina ng suspect, hindi sana aabot sa naturang krimen kung nalaman lamang nila ang sitwasyon nito. Giit ng mga magulang, wala silang alam na buntis ang kanilang anak dahil hindi umano nila nakitang lumaki ang tiyan nito at ganoon din ang naobserbahan ng kanyang mga classmates at mga guro.
Accordingly, sa ano nila, pag-confess niya, yung bata na yun is, ang nakabuntis sa kanya is pinsan niya. First cousin sa. So, accordingly din sa mga magulang, hindi talaga nila alam na nagbuntis yung kanilang anak. Ayun, kasi kahit sa sabi ng mga magulang, kahit mag-short, mag-ano yung anak nila, hindi halata.
Mula dito sa Bombo Radyo Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Kevin Linac, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!